Nitong mga nagdaan nga ay ating tinalakay ang patungkol sa bagay na pagka-involved nga ni Inojin sa mga paparating na chapter dahil nga bago mangyari at pumasok ang chapter na yon ay pinasilip nga sa atin ng isang pangyayari na may nakita nga si Kashin Koji gamit ang kanyang 10 directions. So heto nga yan mga pare ko, no? Bali gamit nga ang 10 directions si Koji eh dito nga pinapakita itong si Inojin ay nasa hideout na nga nila at mukhang ito nga ay gumagamit ng transmission technique ng angkan ng Yamanaka, which is pinakita na nga ito nangyari na at naganap na dito sa pagpasok ng chapter 26 ng Boruto Timeskip 2 Blue Vortex na ginamit na nga nila Koji at Boruto itong si Inojin para magawa ngang makausap itong si Shikamaru. At dahil naganap na nga yung isa sa mga nakita ni Koji, eh ngayon mga sir ay atin naman talakayin ang napakagandang balita at ito nga ang patungkol sa pagbabalik ni Uchiha Sasuke gamit nga din ng isang ebidensya na nakita nga rin ni Kashin Koji. At ito nga ang paghaharap nila Sarada at Hidari na siyang Shinju version ni Sasuke. So ngayon mga pare koy, ano bang kinalaman niyang isa pang nakita ni Koji na paghaharap nga nila Sarada at Hidari? So heto nga no, ganito lang yan. Makinig kayo na maayos mga kumare at kumpare. So diba alam naman din natin na kung paano nga maililigtas ang mga naging puno at ang mga naging Shinju. So dahil nga dyan, eh ayan nga din yung magiging dahil upang maibalik ngang muli si Sasuke. Likewise nga na kung paano naibalik na nga rin si Muigi na magawa na nga nilang matalo si Matsuri na siyang Shinju version nito. So ayun nga isang punto dito mga pare ko yun, no, na malinaw naman na ito nga din yung magiging basis natin dito nga sa mangyayaring bakbakan sa Sarada versus Hidari na nakita nga ni Koji na kaya malamang eh may mangyayari nga talaga dito kay Hidari na magiging dahil upang makuha nga nila Sarada ang turn soul nito na maaaring sa isang banda nga or halimbawa na nagawa nga talaga nilang matalo si Hidari. Lalo't alam din naman natin na hirap pa nga rin si Hidari na gamitin ang kanyang mga ability at confused pa nga din ito sa kanyang sarili. At dagdag pa nga natin yung Mangekyo Sharingan ni Sarada na overpower nga, which is kaya nga nitong gumawa ng mga black hole na nagkakaroon nga dito ng napakatinding gravitational pull na kaya nga din dyan guys ay masabi din natin na possible nga din na matalo na nga ni Sarada si Hidari. Ngunit subalit datapwat, ang problema nga lang dito is yung Hidari kasi noon ay totally wala pa nga talagang alam sa kanya mga kayang gawin. At dahil nga ilang chapter na nga din na nagdaan na kaya malamang alam na nga din niya yung mga ilang kayang gawin nila Boruto at Sarada na kaya mas possible nga din na mag-iingat na nga din ito laban sa kanila at malamang may mga nadiskubre na din ito sa kanyang mga abilidad. At saka dagdag pa natin no, na dahil nga na mukhang hiwalay naman sa laban si Mamushi dahil nga may sariling laban ito kay Daemon, eh siguro guys most probably eh makakasama na nga din dito ni Hidari si Jura sa paglabas nga at pagharap kay Sarada. Pero ang haharap naman kay Jura ay itong sila Boruto at Kawaki uli. So maaaring ganun guys no, kasi one on one lang sila dito ni Sarada at Hidari. Yung pinakita dito sa 10 direction ni Kashin Koji eh dalawa nga lang talaga sila dito, walang aawat par. So yun nga no mga pare koy, pwede na nga rin na sumabay dito si Jura sa harapan pero ibang tapatan naman. Pero para sa akin no, na base nga din dito sa larawan eh mukhang matatalo nga dito si Sarada at magpaparaya nga si Hidari. Likewise nga sa ginawa ni Itachi kay Sasuke noon Lalo't dahil nga rin yung form ng kamay ni Hidari dito, eh halos katulad nga talaga ng ginawa ni Itachi kay Sasuke noon, na siyang ginawa na nga rin ni Sasuke kay Sarada. So ayan nga mga pare ko, no, napakita na nga rin natin yan sa mga nagdaan. Pero yun nga no, kung para sa iba eh matatalo nga si Hidari dito, eh para sa akin naman eh maaaring lalamang nga dito si Hidari kontra kay Sarada. Na yung katulad nga din sa sinabi natin sa nagdaan, na parang lalaban nga kasi yung katauhan dito ni Hidari, which is yung nasa loob nga nun ay si Sasuke, na kaya nga marahil na hindi nga siya papayag na mapaslang ang kanyang anak na si Sarada. At kaya pag nagkataon eh parang magpapatalo na nga lang dito si Hidari at hahayaan niya si Sarada na tapusin siya neto at makuha na nga ang dapat makuha kay Hidari upang maibalik na nga ng tuluyan ang kanyang ama na si Uchiha Sasuke, na kapag lumabas na nga ang turn soul ni Hidari eh pwede na nga ring isalpak ito sa puno na si Sasuke. So ganoon lang mga sir, napakaangas diba? At ngayon mga pare koy, heto na ang pinaka good news. Let's say o sabihin na nga natin na matagumpay nga nilang naibalik si Sasuke dito. At kaya ngayon, eh ang maaaring mangyari naman dito na kasunod, eh syempre asahan na natin guys na malamang magiging karagdagang saksi pa nga ito para masabi pa nga na may hindi nga tamang nangyayari sa kanila. Kumbaga alam nyo yun, kasi isa nga rin si Sasuke sa mga itinuturing na traidor sa kadahilanan na tinulungan nga kasi niya si Boruto na makatakas o makalabas ng bayan. Pero ngayon sa pagbabalik nga nitong ni Sasuke mula sa pagkakapuno, eh dito nga maaaring ma-reveal na nga rin ng mga ilang kasinungalingan na napeke nga lang ang kanilang mga pag-iisip. Lalo't may mga basis din naman sa mga nagdaan na pwedeng gamitin si Sasuke. At ang pinakamalaking katunayan pa nga dito is yung resulta nga sa pangyayari ngayon na kung hindi nga dahil kay Boruto eh mas mapapahamak nga talaga ang Ninja World. At saka dagdag pa natin guys no, yung asawa nga ni Sasuke na si Sakura eh malamang na hindi nga ito basta-basta kokontra sa kanya. Yes mga sir, hindi yan basta-basta kokontra kay Sasuke. Dahil syempre pangunahin eh asawa nga niya yan. Tsaka patay na patay si Sakura dyan no. Kaya malamang na possible nga din na makikinig muna siya kay Sasuke bago nga niya ito hatulan. At saka dagdag mo pa na nandyan pa nga si Sarada no, na nakakaalam din ng katotohanan. Pero heto nga mga pare ko no, bagamat na alam din naman natin na hindi pa nga rin talaga sasang-ayon kay Sasuke ang lahat, na kaya nga dahil din dyan ay maaaring mangyari din naman na kunin na nga din nila Kashin Koji itong si Sasuke at ilagay o isama na nga din sa kanilang hideout or lungga. Likewise nga lang din sa ginawa nila kay Inojin. At saka ito pa no, kapag ginawa nila yon, eh malamang na mas papabor pa nga din yon kay Boruto at malamang napapayag nga din dun si Sarada, lalo't alam din naman niya na ito nga ay for safety ng kanyang ama na si Sasuke. At bukod nga dyan, ang huling bagay naman dito na magsasabi na good news nga talaga itong pagbabalik ni Sasuke is ito ngang muling pagtuturo ni Sasuke kay Boruto ng mga Uchiha style na pangbakbakan. Likewise nga rin na kung paano siya tinuruan ni Sasuke noon bago nga ang time skip. So yun guys no, malamang natuturuan nga talaga uli siya dito ni Sasuke ng mga ilang techniques. At syempre bukod nga sa mga pangbakbakan style, eh marahil na makakatulong pa nga uli dito si Sasuke para nga sa mga susunod na step na maaari nilang gamitin na base pa nga din sa mga nakikita ni Kashin Koji gamit ang 10 directions. Guys, solid team up to panigurado. Dahil alam naman natin na si Sasuke nga eh napakahusay din nito sa mga planning and decision making. Matinik din ang battle IQ nitong ni Sasuke no. Kung baga let's say na maaaring hindi man makasama ni Boruto si Sasuke sa mga main battlefield, pero maaari naman din na makatulong si Sasuke sa mga minor enemy. Kung baga isipin din natin no, na kung sila Konohamaru ay nagawang makapalag o makatagal sa laban kontra kay Matsuri, eh pagdating naman dito kay Sasuke mga pare koy, eh masabi din naman natin na maaari nga ding makapalag si Sasuke sa mga level ni Matsuri or sa mga iba pang Shinju, basta wag lang kay Jura. So something like that mga sir, no? Guys, take note ha, dahil kumpara kay Konohamaru, eh si Sasuke nga eh mas kaya nga niyang labanan yung mga kalebel ni Matsuri. Dahil wag natin kakalimutan guys, si Sasuke nga ang nagturo kay Boruto na mga slash technique. Kung papaanong nagawa ni Boruto na ma-slash nga si Matsuri ng napakabilis, eh malamang guys na ganun nga din kay Sasuke. Isipin nyo no, gamit ng Hiraishin pagka-teleport ni Boruto kay Konohamaru, pagkadikit na pagkadikit pa nga lang ni Boruto, eh gumapang na nga agad ng napakabilis yung kamay niya at pinaghihiwa na nga agad nito si Matsuri. So ayun nga yung napakatinding agility na itinuro ni Sasuke kay Boruto. At kaya masabi nga talaga natin guys na yung mga Shinju na kalebel ni Matsuri, eh kayang-kaya nga talagang harapin ni Sasuke. At kaya magiging malaking tulong pa nga rin si Sasuke para nga mabawas-bawasan yung mga haharapin na kalaban ni Boruto. O teka mga parekoy, baka minamaliit na natin masyado si Sasuke, no? Guys, remember, nagawang kanain ni Sasuke ang Code without limiter kahit nga sa kalagayan nito na isa nga lang ang kanyang kamay at wala na nga rin ang kanyang Rinnegan. Pero based nga din sa nakita natin, eh nagawa pa nga niyang palagan si Code at nasugatan nga nito ang kanyang kabilang mata. So napakaangas, di ba? Bagamat sinabi nga ni Sasuke na wala nga daw silang laban kay Code sa mga oras na to, eh hindi naman ibig sabihin nun na hindi niya kayang palagan si Code ng one-on-one. At saka kung iisipin nyo kasi sa kaso dito, no, eh lugi nga kasi talaga si Sasuke dito kasi nga unang-una eh napakadaming claw grimes ni Code. At pangalawa, eh pinoprotektahan pa nga kasi ni Sasuke si Boruto. So kaya ang nangyari dyan eh mas lalong nahirapan si Sasuke na makaporma sa laban. At saka idagdag pa natin yung sinabi ni Boruto na nanatalo lang naman daw kasi ang kanyang master na si Sasuke dahil nga daw sa kanya. So yun nga mga pare ko, no, may mga punto rin naman yung mga pangyayari na kaya nga hindi rin dapat natin basta maliitin na lang ang Sasuke without Rinnegan at kahit na isa na nga lang ang kamay nito. May ambag pa rin to mga pare koy. Mas may ambag pa si Sasuke kumpara sa tropa mong wala na ngang ambag at ang lakas pang mamulutan. But anyway guys, no, na yun nga, na nakita naman natin no na kung ano nga ang pwedeng mangyari kung sakaling matagumpay nga nila na maibalik si Sasuke na kapag natalo nga ni Sarada si Hidari dito, or kung kusang magpapatalo si Hidari na siyang si Sasuke na kahit saan man dyan sa dalawang yan, eh masabi pa nga rin natin na yan nga rin talaga magiging way para nga makuha na ang Turn Soul at maibalik na nga si Sasuke. Lalo't kasi ang dapat nating asahan dito mga parekoy is yung hindi nga talaga maiiwasan na ibabalik pa nga rin talaga ng may akda ang ating mga childhood hero at isa nga dito itong si Sasuke. Well, siguro na mauuna munang maibalik dito si Sasuke kumpara kay Naruto. Kasi kumpara kay Sasuke eh mas risky nga din talaga si Naruto sa mga Shinju. Lalo't ang leader nga ng mga Shinju na si Jura, eh bagamat na kay Himawari na nga si Kurama, eh hinahangad pa nga rin nito na malamon si Naruto. So tama lang din talaga muna yung ginawa ni Kawaki na maitago nga muna si Naruto sa kanyang dimensyon. At kaya mas magandang si Sasuke na nga muna talaga ang maunang pabalikin dito sa Boruto Timeskip 2 Blue Vortex. At syempre pala no, teka muna guys, dito nga rin sa muling pagbabalik ni Sasuke, eh Maaari pa nga niyang matulungan si Sarada sa paggamit nga ng Mangekyo Sharingan nito. At yung sinabi nga rin natin sa nakaraan na yung Sarada versus Demon na kasi nga ay mabagal pa yung katawan ni Sarada na makapag-react ito sa kanyang Sharingan. So marahil nga dito ay baka turuan na nga rin ni Sasuke si Sarada ng mga bagay na maaari niyang pagsanayan na para makakana na nga din siya sa mga sabayang bakbakan at sa mga mabilisang laban. Na marahil sabihin din ni Sasuke, no, na dati nga kasi isa nga rin siyang tolongges na hindi nga rin niya kayang isabay ang kanyang Sharingan sa kanyang katawan. Dati nga daw ay mahina pa kumilos yung katawan niya, na isang halimbawa nga daw yung laban niya kay Rock Lee dati, na bagamat na kaya nga daw ng Sharingan niya na makita yung mga galaw ni Rock Lee, pero hindi naman daw magawa ng katawan niya na sumabay nga sa bilis nito. At yung pangalawang halimbawa naman daw is yung nangyari sa laban niya kay Killer B. So ilang mga halimbawa lang yun mga pare ko, no, ng mga nakaraang katolonggisan sa laban ni Sasuke. Then now, dahil nga well experienced naman na si Sasuke, eh mas matuturuan na nga niya o matutulungan na nga niya si Sarada dito sa pagpapaliksi ng kanyang katawan na sa kombinasyon nga nito ng kanyang Sharingan, na para magawa na nga rin ni Sarada na talagang makasabay sa mga harapang bakbakan or sa mga sabayan at mabilisang balagbagan. So plus big points na yon mga pare ko, no? Lalo't mas kinakailangan nga din ni Sarada sa mga future na sagupaan na hindi rin naman kasi pwede na mag-rely lang siya lagi sa kanyang Mangekyo Sharingan. Doon sa kanyang mga Black Spear, hindi naman niya pwedeng gamitin lagi yon. Kailangan nga din niyang lumaban ng gamit ng Sharingan nga lang muna. Kumbaga toe to toe or taijutsu. At kaya dito sa Welcome Back Sasuke, eh malamang solid ito mga pare ko para nga sa mga paparating na mga kaganapan dito sa Boruto Timeskip 2 Blue Vortex. Kaya hanggang dyan nga guys ang ating talakayan for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nag-enjoy kayo. Keep safe palagi. Hanggang dito Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.